Good morning sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And tugunan natin yung mga request ng ating mga Filipino Association of Safety Professionals Incorporated na mga member, lalo na yung mga aspirant natin, mga gusto maging safety. So, ang mga kalimitan na ano nila, tanong sa atin at ninanais nila na maggawa tayo ng mga short videos with regards of mga duties and responsibility ng isang safety. Kung ano ba ang ginagawa ng isang safety pagdating sa mga construction site or sa mga working area nila. So, una-una, dapat kapag ikaw ay safety officer at nasa site ka, kailangan tingnan mo yung mga workers kung sila ay naka-complete PPEs. Okay? Safety helmet, safety goggles, safety gloves, safety vest kung kinakailangan or fire retardant man ang required sa client, and then yung safety shoes nila. Okay, isa yan sa mga pangunahing requirements na kailangan nila bago pumasok sa site. So yan ang una ninyong gagawin, mga safety. Okay? So abangan ninyo ang mga gagawa tayo ng mga episode. Ito muna ang intro natin. Okay? So I hope may matutunan kayo.